Lumang tulay dahil ito ang pinakamatandang tulay sa lungsod. Ang kasalukuyang tulay ay itinayo noong 1345 matapos masira ng pagbaha ang naunang tulay. Sa gilid ng tulay ay maraming tindahan. Noong una ay mga butcher ang nagtitinda dito. Ngunit noong 16th century ay iniutos ni Grand Duke Ferdinand I na palitan ang mga butcher ng mga eaves at tindero ng ginto upang maiwasan ang masangsang na amoy ng karne. At mula noon ay naging sentro ng mga alahas ang Ponte Vecchio, kung kaya't dinarayo ito ng mga turista at buyers. May espesyal na bahagi ang tulay na tinatawag na Corridoio Vasariano. Ito ay isang daanan na itinayo noong 1565 ni Giorgio Vasari. Ang daanan na ito ay nag-uugnay sa Palazzo Vecchio at Palazzo Pitti. Ang Corridoio Vasariano ay nasa ibabaw ng mga tindahan at may magandang view ng Arno River at ng lungsod ng Florence. Gayun din, noong World War II ay hindi sinira ng mga Germans ang Ponte Vecchio. Sinasabing iniutos ni Hitler na huwag itong sirain dahil sa kagandahan nito. Sa halip ay sinira ng mga Germans ang mga gusali sa magkabilang dulo ng tulay para harangan ang daanan. Pagkatapos ng digmaan ay agad naibalik ang tulay at naging simbolo ng katatagan at kagandahan ng Florence. Bukod sa kasaysayan at architecture, ang Ponte Vecchio ay isa ring sentro ng kultura. Maraming lokal na artista ang nagtitipon dito upang ipakita ang kanilang mga likha. Madalas din itong ginagamit para sa mga public events at celebration. Ang mga turista ay pumupunta rito hindi lamang upang mamili ng alahas, kundi upang maranasan ang magandang kapaligiran, lalo na sa paglubog ng araw. At kahit sa paglipas ng panahon ay nananatili pa rin ang tunay na kagandahan at kasaysayan ng Ponte Vecchio. Number 4, Coober Pedy. Ang Coober Pedy ay isang maliit na bayan sa gitna ng South Australia. Kilala ito bilang Opal Capital of the World dahil sa dami ng opal na nahuhukay dito. Itinatag ang bayan noong 1915 at kilala ito sa kakaibang pamumuhay ng mga tao dahil hindi sa ibabaw ng lupa kundi sa ilalim nito. Sobrang init dito tuwing tag-init na umaabot ng 40 degrees Celsius at sobrang lamig naman tuwing taglamig. Dahil dito ay nagdesisyon ang mga tao na gumawa ng kanilang mga bahay sa ilalim ng lupa na tinatawag na dugouts. Ang mga dugouts ay nagbibigay ng proteksyon laban sa sobrang init at lamig kaya komportable ang buhay dito kahit anong panahon. Bukod sa mga bahay ay may mga simbahan, hotel at tindahan din sa ilalim ng lupa. Isa sa mga kilalang simbahan dito ay ang Serbian Orthodox Church na may magagandang ukit sa mga dingding. Ang Desert Cave Hotel naman ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga turista na gustong maranasan ang pamumuhay sa ilalim ng lupa. Kaugnay din nito, ang pangunahing hanap buhay sa Coober Pedy ay ang pagmimina ng opal.
Ang opal ay isang mamahaling bato na may iba't ibang kulay. Maraming minero ang pumupunta dito mula sa iba't ibang panig ng mundo para maghanap ng opal at umasang makatagpo ng isang mahalagang piraso. Ang pagmimina ng opal ang nagbibigay ng trabaho sa mga tao dito at ang turismo mula sa mga taong gustong makita ang kakaibang pamumuhay at pagmimina ay malaking tulong din sa kita ng bayan.